Hello guys. So, punta na kami sa underground river. River. Nandiyan naman yung asawa ko. Ayan oh. Ay maniwala sa akin. Sabi niya maniniwala na daw siya sa akin. Pero hindi naman. Yeah. Yeah. Yeah.
Ayun ma'am, dalawa ka ni sir.
Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan.
Yeah boy. Ah, sosolo siya eh. So, doon muna tayo. Yan, may mga advisory. Mga kasama namin. Naka-solar sila dito. And then, ayun ang CR sa dulo. And then, the gubat. Yan lang. Oh. There's a monkey, little, little monkey. There's a monkey, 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 monkey. May family ng monkey. Here's the mommy, the daddy, the mommy ata, and then the kuya and ate. Yan sila oh. A group of family. So cute. Ayan guys. Punta na kami sa under, ano eh? Ano yun love? Under river water? Ayun, underground river pala. Lalaki ng puno dito guys. Hindi siya fake. Yes, ayun oh. Yeah ba? Bago pumasok sa underground river, may bibigay sa inyong gadget dyan, tapos helmet. Yung helmet na yan, bawal yang tanggalin. Mahalaga yan, baka mamaya sa loob kasi ng underground river ay merong mahulog ng mga bato kasi nga bato yon. Pipila kayo dyan para sumakay ng bangka. Saktuhan lang kasi ang bilang dapat niyan. Dala-dalawa per upuan, 10 lang ang laman ng isang bangka. Bawal mag-overcrowded kasi delikadong lumubog. Then meron dalawa kasi na mag-a-assist sa inyo at yung isa mamaya ang magiging tour guide, magpapaliwanag ng bawat makikita sa loob ng kuweba. So guys, binigyan kami kanina pagpasok namin dito. Ayan. Tapos may earphone yan. Para saan to, love? Yan, iba't iba kasi ang listening device. Para marinig natin yung tunog ng iba't ibang huni. Ayan.
So ito guys, ano siya, may audio na maririnig about sa heritage site. And pinapaliwanag nila kung gaano kalaki, kalawak yung underground water river. Papansin yung asawa ko. Sige na, bye-bye.
Sir, sir, yung solo, sir, sir, pwedeng paki-move kanan konti. Okay.
Dito papasok na kami sa kuweba. Ayan, nakikita nyo naman. Napakaganda ng paligid guys. Yung tubig green kasi naghahalo dyan ng tubig tabang, tapos yung tubig alat, lalo pag high tide. So ngayon, pagpasok dyan sa loob ng kuweba, dyan hindi na pwedeng mag-ingay. Iniiwasan dyan yung pag-iingay kasi madidisturbo, lalo yung mga paniki. Saka syempre, nasa loob ka ng kuweba, baka ano ang may dulot pag maingay. Kaya nagsasalita lang dyan yung nasa likuran namin na nagsasagwan, siya yung nagpapaliwanag kung ano na yung makikita natin dyan. Tara!
So welcome Underground River, Palawan. Good night. Kita-kits po tayo bukas.
Gabi na siya, madilim na. Paniki na lang maririnig mo. Ay. Lamig. Ang lamig niya dito sa loob. Dahil paniki. May tumutulo sa taas. Dropping water.
Sa harap po natin sa taas, maraming paniki.
Ayun o, daming paniki nakasabit.
Yan po, marami sila.
So, lahat ng gumagalaw-galaw, yan po yung mga bato. Hindi gumagalaw, bato na yan.
Narinig niyo pa yung joke ni Kuya dyan. Pag gumagalaw daw, bat. Pag hindi daw gumagalaw, bato na. Hindi namin na-gets nung una. Yan, pansin ninyo, may mapapansin kayong image dyan. Kayo na lang ang maghumusga kung kaninong image yung nakikita ninyo. Sobrang ganda sa loob. Habang lumalayo kayo, mas makikita mo yung ganda niya. Di mo maiisip paano nagkaroon ng ganyang mga ukit dito sa loob ng kuweba. Lalo yung mga tunog o huni ng mga paniki, napakasarap pakinggan. Sulit, sulit talaga.
So, lahat po tingin sa taas.
Dinosaur and the T-Rex.
Sa kanang bahagi po, yan po yung parang Virgin Mary. Ito yung malaking kandila. Sa harap po, hugis bawang. Bawang. Kaya po walang maligno sa loob. Bawang.
Panalong panalo dito sa loob, guys. Promise, pag nakita nyo personal, ma-amaze kayo talaga.
Charot. Kaya perfect eh.
Daming isda, oh.
Ganda ng water.
Yan, may isda nga yun.
So muli po, magandang umaga po sa inyo lahat. Galing tayo sa dilim. So umaga na naman. So maraming maraming salamat po sa pagbisita po ninyo sa Puerto Princesa Underground River, Palawan. So sana'y nasiyahan po kayo and your dreams come true.
Ito may sulat pa rin kuya oh.
Ang daming markings eh, no?
Kaway.
So finally po, congratulations, tayo po ay considered a new survivor.
Hi guys, enjoy naman, napakaganda. Sulit.
Survive na po tayo. So yung tubig po dito is brackish water. Combination po ng salt water and fresh water. So medyo maalat po yung tubig po dito. So pumapasok po dito yung seawater kapag high tide.
Napakaganda ng lugar. Kitang-kita nyo naman. Sulit na sulit. Pag may time kayo, bisita rin kayo dito. Nakaka-proud, isa sa 7 wonders of the world. Ingatan lang patuloy para maabutan pa ng next generation. Yun lang, maraming maraming salamat Palawan. Thanks for watching.
Wait lang po ah, idap ko natin.